Alright, sa video na to, this is the default ISP router. Then, limited lang kasi yung capability nito. So, meron na siyang CPU enough to sustain around 6 to 10 devices. Yun, pag default ISP. Kasi dito sa router na to, nagiging act rin siya as ONU, Optical Network Unit, tsaka meron din siyang DHCP, yan yung nagbibigay ng IP address sa mga cellphone natin pag nagka-connect sa Wi-Fi, nakakonect sa LAN. So DHCP yung feature. Meron din siyang feature na MAC filtering. Kaya lang, merong limitation yung MAC filtering nito. Alam nyo, sa ibang video ko, yung MAC filtering, yun yung ginagamit para maiwasan yung Wi-Fi QR code scanning. So, sa video na to, this is our default na router. So, as you can see, dito nakakonect yung fiber papunta sa OLT. Tapos dito rin, meron siyang port. Pag naka Globe fiber kayo, lahat ng port ng apat na yan is already pre-activated. Pag sa PLDT naman, isang port lang yung merong internet. Kaya lang, maganda kung maliliit lang yung device nyo. Pero yung sa bahay namin, more than 20 device yung nakakonect. Yun yung mga IoT namin, IP camera, switches, and other IoT devices. Okay? So, pag nag-expand na kasi yung gamit mo ng internet, gusto mong mas mabilis. Mas maraming device na nakakonect dito sa default ISP, mas nahihirapan siya. Kaya, hindi ako nagre-rely pag ganito. Pwede kasi itong gamitin pag maliit lang yung network mo sa bahay. Pero, pag lumaki na, more than 10 device, yun, simple lang. That's why we bought a third party na router. So, ito yung Linksys WRT. Sa specs pa lang nito, dual band. Dual band rin naman to eh. Pero in terms of multiple input, multiple output, ito yung capability niya. Ito, hindi pa Wi-Fi 6 kasi sa bahay ko, limited lang yung mga device na meron akong Wi-Fi 6. So as long as hindi pa demand yung Wi-Fi 6 sa bahay nyo, this is good enough. And ito, napaka-powerful na router. Mataas yung CPU, mataas yung RAM, maganda yung antenna, maganda rin yung features nito. Kung kaya dito is up to 6 device na MAC filtering, ito mas more pa capable. Ito rin, Pwede siyang ma-remote through internet. So, kayang palitan ng password, ng Wi-Fi name through internet pag meron lang kayong app. So, ito yung mga added features. Tapos, meron din siyang mga USB. Dito ko kinakabit yung mga hard drive ko para sa mga movies na gustong i-stream locally. So, hindi na ako nagsasubscribe ng mga Netflix. Dito ko na kinoconnect sa NAS or Network Attached Storage dito sa USB. So, meron din siyang capability. Ang dami ng capability dito. So, yun lang yung introductory dito sa router na to. Although, kung ano, apat na antena, ito, dalawang antena. So, comparable, meron talaga siyang advantage. The more antenna, pag yung device mo kasi is mas mapopagate niya yung Wi-Fi signal, mas maganda, mas maraming antenna. Kaya, yung mga router na more than 4 antenna, 6 antenna, 8 antenna, meron yung mga special features na sa kanya. So, tanong, paano ba natin to i-connect dito? So, dito sa likod, simple lang. Kuha tayo ng LAN cable. Ito yung LAN cable. So, naka RJ45 yung dulo. Lagay nyo lang dito sa internet port. Internet port. Tapos, dito rin sa LAN 1 or any LAN 1 to 4, dito ko LAN sa yan. Tapos, i-power on nyo yan. So, ganun lang yung connectivity niya. Dito, LAN 1, dito 1. So, anong ginagawa ko para lilipat yung lahat ng connections ko dito? Simple lang. Iti-turn off ko yung Wi-Fi dito. Iti-turn off ko yung DHCP. Iti-turn off ko most of the features dito. Kasi ito, pag hindi mo turn off yung Wi-Fi, posible kasi mag-interfere yan dito sa bagong router mo. Gusto natin na ito na yung main Wi-Fi router natin kasi mas powerful siya. Although kinascade lang natin, mas capable rin itong device na to. Na-try ko na to up to 30 to 40 devices. Ganun ka-power to. Kasi as long as mahilig ka na sa IoT, home automation, yun. Ito na yung pinaka-edge na router. Although single ISP. So yan, ganun lang yung connectivity niya. Tapos, meron siyang, ano na no, dito na yung DHCP. Nag-add din ako ng ganitong device. A simple Raspberry Pi. Ganito, ikakabit ko rin siya dito. Meron din siyang isa lang LAN port eh. Dito, LAN port. Tapos, ikakabit ko siya dito sa LAN ko.
So, magiging same subnet na siya sa Wi-Fi devices ko. Dito ko ini-install yung parental control ng mga bata. DHCP, at the same time, Pi-hole server, at the same time, DNS server. Okay? So, lahat ng device ko, dito, dumadaan yung transaction pag sa domain name server dito. So, simple lang. Gagawa tayo ng separate video regarding dito sa Pi-hole. Dito ko ini-install yung mga website blocker, mga ad blocker. So, mas efficient yung connectivity ko pag dumadaan ako ng Pi-hole. Kaya yun yung kagandahan pag meron kang router na ganito. Mas powerful siya, mas simple. Ganito lang yung setup sa bahay. Tapos, yun, sulit na sulit. So, kung meron kayong katanungan sa video na to, feel free to comment down the section. And by the way, kung meron akong tip para sa inyo, kung gusto nyong mas mabilis yung Wi-Fi nyo, i-disable nyo yung 2.4 device to. Connect kayo lahat sa 5 GHz. Kasi yun yung pinaka hindi na interference sa 5 GHz. Kasi pag 2.4, tini-turn off ko na yan eh. Kasi most of the device ngayon, naka 5 GHz. Yung 2.4 ko lang na mga device is the IoT. So as long as yung IoT ko is connected, gumagamit pa rin kasi ako ng LAN cable eh. So ito, nauubos na yung port. Tatlo na lang yung LAN cable ko. So yun. Yung TV, yung mga NAS, dito ko na rin kino-connect siya. Okay? So, ganyan yung kagandahan pag meron kang third party na router. Mas more capable. Make sure to turn off the feature dito. Pwede rin itong MAC filtering. Meron din siyang feature na MAC filtering. Tapos, aside sa MAC filtering, pwede siyang Wi-Fi timer dito. Mare-remote mo na lang via app. Depende siya sa router. Ito, sa sample natin is Linksys yung router natin. Pero, we have also other routers na meron tayong TP-Link, Xiaomi, Redmi, yun, magaganda rin yun. Mercusys, Comfast, yun. Depende sa budget nyo. Pero ito, reliable yung brand na Linksys. Kaya dito na kayo sa Linksys. This is the WRT 3200 ACM. So the most powerful router before sa when it comes to WRT series. Although meron na ngayon na mga bagong lumalabas na Wi-Fi 6 na, pero Sa home ko, sa application ko, is hindi pa talaga siya capable yung mga devices ko. Kaya yung demand ng Wi-Fi 6 is not yet ready for my home network setup. Given na meron na talagang Wi-Fi 6 at a cheaper price, yun, igagrab ko na kasi magiging future-proof. Kung natetest nyo lang yung Wi-Fi 6 compare sa 5 GHz, lamang talaga yung Wi-Fi 6, yung kagandahan nun. Pero in terms of presyo ngayon, okay pa rin ako dito sa dual band na 5 GHz na router. Okay? I hope nakakuha kayo ng information regarding dito. Then, kunin nyo yung cellphone nyo, i-click nyo yung subscribe sa baba. Para at least, kung meron akong future na video on tips on how to mapabilis pa yung internet nyo sa bahay, magiging una kayong makakita sa notification. Okay? Then, maraming salamat. I hope na-explain ko in the most simple way, layman's term, para matulungan natin yung magandang internet experience ng mga kababayan natin. Alright. See you guys. Yeah.